Sa palasyo ni Dang So-yong, sa tuktok ng isang bubungan, nakatayo sina Lee Gon-ak at Baekchua habang pinagmamasdan ang kaguluhan sa ibaba. Tahimik na sinabi ni Lee Gon-ak na matagal nang may malalim na alitan sina Gui Gui at Dang So-yong, isang galit na hindi nawala sa paglipas ng panahon. Sa narinig na iyon, hindi nakapagsalita si Baekchua. Saka ipinaliwanag ni Lee Gon-ak na si Dang So-yong mismo ang pumuksa sa buong Tang family ng Sichuan gamit ang sarili niyang mga kamay, at ibinunton nito ang sisi kay Gui Gui. Samantala, tuloy-tuloy ang sagupaan nina Soma at Cheolma. Mabilis ang kanilang pag-atake, halatang pareho silang nagpupursiging patunayan kung sino talaga sa kanila ang mas malakas. Habang pinagmamasdan nina Lee Gon-ak at Baekchua ang matitinding palitan ng mga ito, binanggit ni Lee Gon-ak na hindi kapanipaniwala ang puwersang inilalabas ng dalawang mandirigma. Pagkatapos noon, humarap si Lee Gon-ak kay Baekchua at nagtanong kung sino ba talaga ang errand boy na iyon. Habang nakatuon ang tingin ni Baekchua kay Soma na nakikipaglaban, sinabi niyang hindi niya alam kung sino ito, ngunit nais pa rin niyang paniwalaan ang kakayahan nito. Sa gitna ng tensyon, biglang sumuka ng dugo si Baekchua, palatandaan ng malalim na sugat na tinamo niya mula kay Dang So-yong. Napakunot noo si Lee Gon-ak at agad na nagtanong kung ayos lang ba ang kasama niya. Pinunasan ni Baekchua ang dugo sa kanyang labi at ipinaabot na kaya pa niya, at mababata pa ang sakit. Sa narinig na iyon, sinabi ni Lee Gon-ak na nagawa na ni Baekchua ang bahagi niya at maaari na itong huminto. Ngunit malungkot at seryosong sinabi ni Baekchua na siya ang nagsimula ng lahat ng kaguluhang ito, kaya siya rin ang tatapos. Ipinahayag niyang inilaan na niya ang kanyang buhay sa digmaan, kaya wala na siyang atrasan. Pagkasabi noon, tumalikod siya at agad na umalis. Samantala, hirap na hirap si 77 sa paghihigpit ng kanyang mga sinulid dahil sa sobrang lakas ni Phantom Demon. Hindi niya magawang mahati o masugatan ang kalaban gamit ang mga sinulid niya. Hinawakan ni Phantom Demon ang mga sinulid at ipinaalala na gaano man katibay ang mga ito, walang silbi kung hindi kayang suportahan ng pisikal na lakas. Agad niyang inilabas ang kanyang enerhiya at pinataas ang puwersa ng kanyang katawan. Dahil dito, natalo sa palakasan si 77 at nagawa siyang maiangay ng kanyang kalaban. Kasunod nito, malakas siyang itinapon ni Phantom Demon sa sahig, dahilan upang bumagsak ng mabigat at masira ang paligid ng palapag.
Hindi nagtagal, tumalsik muli si 77, direktang tumama sa pader ng sobrang lakas, at dahil sa ginawa niya, hindi mapigilan ni Phantom Demon ang mapangiti. Agad na binawi ni 77 ang balanse at inactivate ang kanyang invisibility upang itago muli ang sarili, habang naiinis sa sariling isip na medyo napasobra ang pagkaka-underestimate sa kalaban. Lumapit si Phantom Demon sa isa sa mga banga at sinimulang inumin ang laman nito. Habang ginagawa iyon, ipinaalala niya na gaano man kahirap itago ni 77 ang presensya, mahihirapan pa rin itong itago ang amoy ng katawan niya. Biglang bumukas ang mga kabaon sa gilid at lumabas ang mga iron corpses. Ipinaliwanag ni Phantom Demon na ang mga ito ay may matitibay na katawan at may pambihirang pang-amoy. Agad na gumalaw ang mga bangkay at sinimulang hanapin ang amoy ni 77. Pinasabihan niya ang kalaban na pwede silang ituring na parang hunting dogs. Nang malaman ng mga iron corpses kung nasaan si 77, sabay-sabay silang sumugod sa kanya. Hindi na nagpasikot-sikot si 77, agad niyang inilabas ang matatalas na kuko na katulad ni Wolverine. Habang papalapit ang mga iron corpses, mabilis siyang nakaiwas sa bawat atake nila. Pagkatapos noon, sinugod niya ang dalawa ng matatalas niyang kuko, iniisip na malakas nga ang mga ito, pero hindi sapat para hindi niya kayang harapin at talunin. Ngunit sa sandaling iyon, biglang nabasag ang dalawang kabaong. Lumabas mula doon ang dalawang matabang nilalang na kilala bilang Poison Jiangshi. Agad silang sumugod kay 77 at mabilis na inatake, ngunit naiiwasan niya ang bawat galaw kaya ang pader ang tinamaan ng dalawa. Sa tindi ng lason sa kanilang mga katawan, natunaw ang pader sa isang iglap. Ipinaliwanag ni Phantom Demon na hindi lang sila gumagamit ng poison techniques, mismong katawan nila ay purong lason, kaya mahirap silang labanan. Habang umiilag palayo, nagtataka si 77 kung naglalabas ba ng lason ang mga ito mula sa kanilang bibig. Hindi na nagpatumpik-tumpok pa ang dalawang Poison Jiangshi at agad muling umatake. Ngayon ay nagbuga na sila ng asidong tumutunaw mula sa kanilang bibig. Agad na umatras si 77 at mabilis na lumapit para tapyasin ang dalawa gamit ang kanyang matatalas na kuko. Ngunit laking gulat niya nang walang epekto ang ginawa niya, parang wala lang sa mga ito ang tama niya.
Muling nagpaliwanag si Phantom Demon na ang mga nilalang na iyon ay hindi nakakaramdam ng sakit. Pagkatapos noon, itinaas niya ang kamay at agad nabuksan ang dalawa pang kabaong sa kanyang tabi. Tinanong niya si 77 kung ano ang masasabi nito sa susunod na ipapakita niya. Lumabas mula roon ang dalawang soulbound demonic Jiangshi, nabura man ang alaala ng kanilang buhay, doble naman ang lakas at chi na taglay nila, pati kakayahang gumamit ng isipan kahit kaunti. Ang dalawang bangkay na iyon ay sina White Hand at Black Hand. Agad umatakeng muli si White Hand, hawak ang kanyang Ice White Sword, ang tibak ng Devastating Vortex. Nasabayan iyon ni 77 at naiiwasan sa tamang oras. Ngunit paglapag niya sa sahig, biglang lumobo ang lupa at sumabog ang semento. Ang may gawa niyon ay si Black Hand gamit ang Demon Spirit Method, ang Thunderbolt Divine Palm. Mabuti na lang at mabilis na nakaalis si 77 bago siya madamay. Tumakbo siya ng mabilis upang makakuha ng distansya, ngunit sa gilid niya, sunod-sunod na sumusugod ang iba pang bangkay. Dahil doon, naisip ni 77 na hanggat naririto pa ang mga halimaw na iyon, wala nang saysay ang pagtatago. Ngunit hindi pa man siya nakakilos muli, biglang dumating mula sa wasak na pader sina Ligon Ak at Bekchoa. Sila ang hamarang sa pag-atake nina White Hand at Black Hand upang tulungan si 77. Habang nakikipaglaban, iniutos ni Ligon Ak kay 77 na ituon ang atensyon sa Phantom Demon at sila na ang bahala sa dalawang bangkay. Natahimik si 77 sa narinig at iniwan sa dalawa ang laban. Habang patuloy na dumedepensa, ipinahayag ni Bekchoa na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya. Sinundan iyon ni Ligon Ak at sinabing mga ordinaryong Jiangshi lang ang mga ito. Samantala, mabilis namang sumugod si 77 papunta kay Phantom Demon. Ipinaabot niya kina Ligon Ak at Bekchoa na iiwan niya sa kanila ang mga bangkay. Dinaraan niya ang iba pang halimaw sa mabilis na paghiwa gamit ang kanyang mga kuko, at iniisip niyang kailangan munang tapusin ang mga walang kwentang kalabang ito. Sa isang iglap, nakalapit siya kay Phantom Demon at ginamit ang kanyang bilis upang palibutan ito. Nagulat si Phantom Demon dahil inuulit na naman ni 77 ang teknik na hindi naman kumikilos laban sa kanya.
Agad siyang naglabas ng enerhiya mula sa kanyang bibig at pinakawalan ang isang atakeng kahawig ng Kamehameha, at iniayon iyon kay 77. Ngunit after image lang ang natamaan niya. Sa sandaling iyon, sumugod naman ang dalawang bangkay upang sabay-sabay siyang tamaan, habang tinatanong siya ni Phantom Demon kung totoong siya nga ba iyon. Sabay noon, mabilis siyang sumugod at inatake ang kanyang mga alagad na bangkay kasama si 77. Ngunit muli siyang nabigla nang mapagtanto niyang after image na naman ang natamaan niya. Mabilis na pumunta si 77 sa gilid ng isang poste at itinitali roon ang kanyang mga sinulid. Buo ang loob niyang ipinaabot kay Phantom Demon na hindi na niya uulitin ang parehong pagkakamali. Pagkasabi nito, agad niyang ipinulupot ang matitibay na sinulid sa katawan ni Phantom Demon. Habang umiikot ang sinulid sa paligid ng halimaw, napansin ni Phantom Demon ang isang bakal na bola at hinawakan iyon upang harangin ang pag-ikot. Ngunit sa sandaling iyon, sinimulan ng higayta ni 77 ang sinulid ng may buong lakas. Nakangiti namang sumabay si Phantom Demon at buong puwersang hinila rin ito sa kabaligtarang direksyon. Ngunit sa lakas ni 77, napadikit si Phantom Demon sa poste. Hindi pa rin nagpatinag ang halimaw, ngumiti ito at pinipilit na panghinaan ang loob ng kalaban sa pagsasabing desidido ba si 77 na magpakamatay at isama siya. Matatag na nanindigan si 77. Buo niyang ipinahayag na buong buhay niya ay inialay na niya upang tapusin si Phantom Demon. Mas hinigpitan pa niya ang paghila habang daladala ang pangako niya sa kanyang mga ama at ang mga hiling ng kanyang mga ina. Sa tindi ng puwersang ibinibigay niya, hindi na makasabay si Phantom Demon. Lalong humigpit ang pagkadikdik nito sa poste hanggang sa magsimulang lumitik ang kahoy at bakal sa likuran nito. Pinilit ni 77 na tapusin ang laban at buo niyang binitiwan na mamamatay si Phantom Demon sa mismong araw na iyon. Sa sobrang lakas ng paghila, lalo pang humigpit ang kapit ng mga sinulid sa katawan ni Phantom Demon, dahilan upang halos hindi na ito makagalaw. Ngunit biglang natigilan si 77 nang makita niyang papalapit sina White Hand at Black Hand upang pigilan siya. Agad bumuo ng pag-atake ang magkapatid na bangkay, ngunit saktong dumating sina Ligan Ak at Bekchua upang saluhin ang tama at harangan ang dalawang Jiangshi. Kahit nahihirapan, pinilit ni Ligan Ak na iparating kay 77 na kailangan niyang tapusin si Phantom Demon anuman ang mangyari.
Dahil doon, buong lakas na inilabas ni 77 ang natitirang enerhiya sa kanyang katawan upang palakasin pa ang hila sa sinulid. Sa isang matinding puwersa, pinaigting niya ang paghila hanggang sa mapira-piraso ang katawan ni Phantom Demon. Ngunit hindi inaasahan ang sumunod. Biglang naging usok ang pira-pirasong katawan ni Phantom Demon, sabay tumaas ang mga iyon patungo sa kisame. Habang umaakyat ang usok, unti-unting nabubuo ang imahe ng isang tao. Dahil nawala na ang katawan sa poste, naputol ito at tuluyang bumigay. Hingal na hingal, nagtataka si 77 kung tapos na ba talaga ang laban. Ngunit bago pa siya makapagpatuloy, bigla silang nakarinig ng isang malalim at kakaibang tunog mula sa itaas. Napatingala silang tatlo. Sa yulunan nila, naroon ang totoong Phantom Demon, isang ganap na bagong anyo na nabuo mula sa usok ng dating matabang bersyon nito. Ngayon, naglalabas ito ng kulay berdeng enerhiya na napakalakas, at kitang-kita ang muling pagbangon ng halimaw na mas mabagsik kaysa kanina.